Good size na babae. Kulay green. Kaya mga ano yan, mga alagad guys. Ayan oh. Good size na rin. Siguro mga medyahan or apat na guhit ito. Good size na rin to. Pwede na to. Puro alagad.
Ang galing ah.
Ito guys. May mga hipon din palang konti. Ayan. Pang ano yan guys. Binibili yan ng may palaisdaan. Ah, kahapon pala. Bali, may huli rin kami. Nakabenta kami isang kilo. At di lang ako napag-video kahapon. Ayan, good morning po mga kaisla. So, bali katatapos lang po namin mag pandaw ng mga trap. Bali hindi na lang ako nakapag-video kanina at mabilis ang pandaw lang. Dahil may gagawin pa kayo mamaya. May huli rin ilang piraso kaya lang maliliit. Isang good size lang. Ano, laki ng tubig. Dito pa kami sa pinagkakanaan namin. Bali kaahon lang namin. Ayan. Tinatanggalan na yung iba ng mga pamain. Pakita ko lang sa inyo guys yung aming huli ngayon. Kakonti. Mas maliliit pa yung iba. Bali isa lang halos yung good size. Ayan o. Babae. Good size na babae. Kulay green. Kaya mga ano yan, mga alagad guys. Ayan o. Good size na rin. Siguro mga medyahan or apat na guhit ito. Tapos yung mga ibang maliliit. Ah, ito good size na rin to. Pwede na to. Yung ibang maliliit guys ay ito. Katulad nito. Ayan, puro ko ano. Puro alagad. Itong isang to.
Ito yung mga binibenta namin sa ano, fish pond, may mga palaisdaan. May pinagbibig, may pinagdadalang kami nito guys. Pag mga ganito kaliliit. Ayan. Kaya po namin isinasama yan. Dahil nabibenta po yan dito. Inaalagaan din nila yan sa palaisdaan. So, bali may dalawang piraso. Asan na isa? Ayan guys, puro alagad. Yan ang huli namin ngayon. Sarap din yan pang ulam. Saan na isang crablets? Ito guys, oh.
Naputulan pati yung isang ano to ah.
Yung malaki.
Ang galaman.
Ito guys. May mga hipon din palang konti. Ayan. Pang ano yan guys. Binibili yan ng may palaisdaan. Ang presyo ay twenty pesos, be, ano, twenty pesos hanggang thirty conforme sa size. Ayan, yung iba mga ganun na rin, mga alagad, kunting hipon. Ayan. Yan lang ang aming huli today. So, konti lang. Pero at least hindi tayo na zero. Ah, kahapon pala, bali may huli rin kami. Nakabenta kami isang kilo. At di lang ako napag-video kahapon. Yan guys, amin munang tatanggalan ng mga pain-pain, lilinisan, at mamaya babalik ulit kami dito. Sasamantalahin namin yung malaking ano, high tide, taib. Dahil sa ganito lang sila halos sumasampa. Hindi namin titigilan to hanggang di kami nakaka-jackpot. Bali dalawang beses pa lang kami nakakadali ng ano, mga good size talaga. Mga mangilo na. Yan lang guys, lilinisan muna namin at hanggang dito na lang ang ulit ng aking aming video. Ayan. Maraming salamat. Bye bye.